For today's video nga ay magfo-food trip na naman tayo. Dahil nabalitaan nga natin meron na daw sinigang na ulo dito sa may Taguig, kaya agad natin tong pinuntahan. Kaya kung nakikrave ka nga sa sinigang at gusto mong humigop ng mainit at masarap na sabaw, baka para sa'yo tong video na to. Kaya tara na, let's go! Andito nga pala tayo ngayon sa may Urwal Grill and Barbecue na matatagpuan mo nga lang sa number four Manalili Street, Central Signal, Taguig City. Eto nga palang Urwal ang sikat at talaga naman nagtitrending sa social media na giant barbecue dito sa Taguig. At pag umaga nga ay nagtitinda sila dito ng mga ulam. Pero yung pinaka nagustuhan ko nga dito, yung sinigang na ulo ng baboy nila at talaga namang habang sinasandok ay nakakatakam na. Meron nga rin pala sila ditong sizzling, silog meals at saka crispy pata at saka yung kanilang lechon belly. Post nyo na lang guys para makita nyo.
Grabe, ulo. Okay. Kaya magkano isang order niyan?
Oh, one forty.
one forty? Yun, no?
Ah.
Panalo na yan. one forty pesos, oh.
Kauna-unahan dito yata sa ano, Taguig.
Taguig. Yun. Sinigang ulo ng baboy. Ayan, oh.
Tawag nga nung ano, ulo ng dinosaur.
Yun.
Teka lang.
Siyempre, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Pumunta na tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na.
Tignan nyo naman guys, oh. Wow! Tikman na natin. Ay! <laughs> Lak- Ang bigat pare. <laughs> Ulo. Mm. Mm. Grabe, lambot. Sarap. Napaka-solid. Tikman naman natin may rice. Sabaw. Eh, sarap. Grabe. Mm. Napaka-solid ng sinigang dito, pare. Sheesh! Ito, pare, oh. Mm. Laman.
Boss, ano masasabi mo sa sinigang, boss?
Grabe, ang sarap pare. Ngayon lang nakatikim ng ulo. Sinigang na ulo. Napakasarap pala. Buti lang meron dito sa Urwal na. Hindi na ako lalayo.
Ay, ano? Ano? Ma. Kanin. Sarap.
Ah, ako pala si Lauro Villasola, ang owner ng Urwal's Grill. Ah, ah, meron na rin tayo, ganito po kami sa umaga, may mga tinda po kaming ulam dito. Ah, marami po kayong pagpipilian. Ah, meron na rin po tayong ah, ja- ah, ano, sinigang na ulo ng baboy. Ah, kauna-unahan po sa Taguig. Ah, ayun, meron na rin po tayo dito niyan. Ayun. Kung gusto niyo pong pumasyal at matikman yung ang pinagmamalaki nating ulo, sinigang na ulo ni Urwal, ah, bumisita lang po kayo na number four Manalili Street, ah, Zone nine Central Signal Village.
Salamat po.